Po, good morning, good morning, happy Sunday. Ito po, susubukan nating lutuin tong ulo po ng baboy na binigay po ng aking mabuting kaibigan na alam mo na, si Ma'am. Isang mabuting kaibigan natin, guys, binigyan tayo ng ulo. Ito. Ayan. Kuni himo na tong ano, guys, kanang nilat-an, no? Nilat ang baboy, nilat ang ulo. Pero gikuhaan nig maskara, guys. Kani. Sulayan nato ni og unsay resulta nato ani, guys. Unsa kalami ni. Sa mga pasintabi na lang po sa mga taong hindi kaya ang ganitong mga video, pasensya na po. At ito po ay uulamin naman namin. Ito po ay ulo ng baboy. Ito po ang resulta kung tinanggalan na po ito ng maskara. Okay po. Papakita ko mamaya paano po ito lutuin.